Papasok ako, may dala akong pizza to. <laughs> Almusal bago pumasok. Chinese New Year na. Lamig. Lamig. Chinese New Year. Oh. Woo! Meron pa? Hindi makatulog yung ano. Ah! Yun. Hindi na nakatulog yung mga ano pang umaga. Ah, meron pa. May pahabol pa. <laughs> Sabi, ang lamig. Ay, tapos ang break time.
Ang bilis ng mga kasama ko. Tumakbo kami. Yung makatakbo, mga repa. Next night na naman to. Next night. Dito yung ano, nag-fireworks kagabi. Break time na naman. It's my last day. Day off na mamaya. Pwede yan. Tayo pwede ito na.
Sa ano? Pentang?
150 daw sa pentang.
Saan?
Kain, boys. Sarap ng ulam ah. Kain, kain, kain ah. Uy. Tinola oh. Duwa la si Dam?
Oh.
Mabalin ba nata? Pero nga ita kasta.
18.
Oh, dyan sa pila. Ano, kaskas tayo?
Saan tayo?
Ah, sige tara. Up, kaskas na naman kami.
Kaskas kami ngayon, guys.
Baka swerte tayo ngayon.
5,000, 5,000.
5,000 ah.
Ito mamili ka
Kaskas. Magkaskas tayo.
Sa ganyan.
Kaskas. Sige. Sige mo na.
Malas kaya ako sa ganyan.
Si Kevin ba mamili mo? Kevin, ikaw mamili. 200 ah. Asa yung sandaan? Ipay, ipay. Humin na, humin. Ayan.
Iniatakin natin parehas.
200 yan. Doon oh, humin nga.
100 to.
Yun oh.
Ito na yun.
Ay, ikaw mamili.
Ito, ipay ma?
Ay, ipay ah.
Ano?
Oh.
Ang dito yung Kevin.
Ikaw nga mamili. Kung gusto mo, si ipay na lang para dalawa. Dalawa. Piliin mo.
Dalawang ipay.
Tag-isa kayo, pipiliin. Tapos kayo magkaskas.
Ito meron yun, nakita ko.
O, asan? Pangatlo. O. Pangatlo daw to dito. Che. Che. Iga. 1. 1, 2, 3. Number 3.
Number 3.
Siya. No, no. Yan ba yan?
Wala naman yung code.
Oh, yan na, yan na. Baka lang maswerte yan. Sige na, yan na. Ay, ito, ito, ito. Kiri, kiri, kiri.
Sigurado ka?
Ito magkaskas.
Yun yung gusto niya eh. Pero,
O, di ba dalawa? Di isa tayo.
oh, yun.
Kaskas mo nga doon.
Number 23. 23.
Eh, bayad na lang.
Tensya, tensya. <laughs>
Pag nag-electric daw.
Bayaran, bayaran muna.
Ano, saan ang ano na ito?
Kaya nga eh.
Yan oh.
Dito? Dito yung paparisan.
Oo, sige, basta kaskasin mo na lang, ipaiano na lang natin. Sigurado, mananalo na yan.
QR code mo.
<laughs>
QR code yung babarcode.
Babarko dyan. Galingan mo, par.
26.
O, yun.
Ay, meron na isa. Oh, 100.
Oh, may isa na. 100 na.
Yung QR code. Yung 23.
23. Yun, 23.
Yung dalawa.
Dalawa.
200.
17, tatlo. <laughs> May 17 pa.
500 na. Joke lang. Hindi ko alam to.
Hindi, ang alam ko, diretsong ano. Yung diretsong tatlo.
Hindi, dito talaga yan yung ano.
19, 17, 12, 3. Paano ito malaman kung panalo tayo? 1,
Nagkakaskas tayo, di naman natin alam kung ano.
Hanggang kung 5. Sige, try mo.
Basta, ang alam ko, basta may nakuha kayo, di ba? May katatlo na eh. Ilan na yun? 300 na, 500 na.
1,000 na. Apat na talaga.
Apat na ba?
24.
Apat.
Oo, oh, apat na. Tangi.
Sige, kaskasin mo rin to.
Tapos kasi mo nga rin yan.
Sino lang naman?
Mga, hindi, malay mo.
By times ko. Eh, sige, sige lang.
Saan ang kakaskasin ko dito?
Favorite ko naman sabi mo. Kasi pa-check mo.
Oh, wag mo na.
Tama na, ipa-check mo to.
Mamaya, mamaya mo na ipacheck.
Ah, sige na, ikaw na, Kev.
Yan mo na, yan mo na.
Ano kaya?
Ikaw naman, ikaw magkaskas.
Lima?
Di ba ba? Favorite ko. Tignan natin kung ano yung sabi.
Ikaw naman mag-check. Ikaw naman.
Si Kevin naman.
Saan ang kakaskasin ko dito?
Kaskasin mo na, bahala na dyan. Pili mo yan eh.
5 digit.
Picture mo.
Sige natin kung ano yung
Picture mo muna, huwag mo na ano. Picture mo muna. Huwag mo ano. Excited ka.
hindi, tignan ko lang ano yung phone niya. Visit ka.
Oo.
Maganda yung 5,000 ko.
Oh, para kung nanalo yan, di may picture ka. Diba?
10,000.
Kevin,
Ito nga, 15,000 now.
Agad-agad.
<laughs> Wala ata ito.
Ano na tayong mag NBA, mag ano, ito na lang. Gagi.
paano ba yung malaman na panalo ka dyan?
You know, yung 6 at saka 4 yata. Para maparisan mo 6 at saka 4.
Saan tayo kukuha ng pares niyan?
Ay, wala.
Wala.
1. 23. Dapat isang ganyan. Ay, ganyan.
Di, pacheck mo na lang doon.
May pattern siya na ano?
Oo.
Wala na to.
See, meron pa.
May dalawa siya eh. Ito ay 20, 23 at saka Yung isa 23. 1724. Ayan o, 1724, dalawa.
Yan o, trio. Put. Kaya palas.
Nabalik kaya.
Mabalik talaga yan. Oh. O, ipacheck mo na lang lahat para ano. Dito may baka meron pa dito sa taas. Oh, kaskas mo nga yung ulo.
Wala na.
Wala. <laughs>
Sabi ulo.
Talo.
Yun. Ayun yung 2,000 mo.
Talo tayo. Talo tayo lang. 200.
Sabi ko, ayoko na magtaya sa ganyan.
Woo! Sabi nga, may 200 pa kayo, may 400, may 500 pa kayo na nalaman. Wala naman pala.
Sabi ko kasi yung pangatlo.
Wala nga. Iba yung binigay.
Malay mo, hindi yung swerte. Pero ng ano par, oh.
Tambak Hindi.
Talo na naman 200.
Ano, kaya yung binigay niya, yun kasi yung ano, yung tinuro ko, yun yung may laman.
Ay, di natin kasi alam, baka swerte yun yung tinuro niya eh. Diba? Diba? Talo na naman 200.
Ayun po. Sige po, ayun lamang po. Sa Diyos po ang papuri. Sige po, kung mananalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos, Panginoon makapangyarihan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo sa araw na ito. At patuloy po namin dalangin ang iyong pagsama at pagkilos sa lugar pong ito, Panginoon. Lord, pangunahan mo ang gawain ito. Lord, ito po ay iyong gawain. Nais po namin na ang iyong presensya ay kumilos lamang po sa lugar ito. At dalangin po namin, Panginoon, let the cover of the blood of Jesus this place. Walang anumang tangka ng kaaway ang makapanaig o makapagambala sa iyong gawain in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon, sa katagumpayan na gagawin mo sa buhay ng bawat isa. Maghari ang iyong pagmamahal, ang iyong kaligtasan, maging po, Panginoon, sa kanilang narinig na salita mo sa umagang ito, ito po'y tumimo sa pinakamatabang parte ng kanilang puso. In the name of Jesus. Salamat po, Panginoon, sa inyong mag-uwi ang pinakamataas na papuri pagsamba in the name of Jesus. We pray. Amen. Amen.
Amen.
At ngayon, alam, kabisado niyo na po yung verse. Declaration verse po muna tayo sa bawat. Pwede na mo basahin.
Picture.
Pare, picture mo na pare. Pagod na.
Pare Mark, picture mo kami.
Boss, picture tayo, boss.
Picture, picture. Picture tayo. Kung ano.
Lagay.
Semifinals na.
Galit. Para maiwas po sila sa discuss.
Semifinals. Nagdadakkel na kalaban eh. Ang dami ni Master J. Wala yan. Semifinals na.
Tira! Nice! Hello, Kinsus. Lamig nga repa. Lamig dito sa Taiwan. Sobra. Natapos ko lang kumain. Nagpunta sila ng basketball court. Manunod lang ako. Nood na lang ako, marepa. Kakaut lang natin. Bukas sahod natin. Diba? Kaso hindi kumpleto yung sahod ko. Dahil nagbakasyon na tayo, di ba? Ilang araw din bakasyon natin. Ano lang sasahurin ko ngayon. Sahod ng February sa March. Bawi tayo sa March. Kumpleto na sahod natin. Di ba? Ay! Nakapaglaro pa ako, mare ba? One game. Panalo kami 100. Hindi ko na nakuha na ng video. Sayang. No. Hindi kasi ako mapag-video pag naglalaro. Kapawis, pero hindi naman ako pinagpawisan, no? Isang game lang kami. 100 post tayo isang player. Okay na yun. Kwarto lang namin nakabukas ang bintana. Ay, hindi. May meron pa doon, no? Yan, kwarto namin yan, mga repa, oh. Lagi yan. Pag may gising pa sa labas, di pa naman natulog, kailangan buksan natin yung bintana para hindi mangamoy kulob, di ba? Yan yung dorm namin, no? Lamig pa rin, mga repa. Tignan na yun, naka-jacket mga tao. Sarap ng ulam, oh. Uy. Taba. Diba? Kung isipin yung sahod mo mamaya, lilipad na naman, no, pareho. Para sahod na mamaya. Saan tayo kakain?
Sa pinggan tayo kakain. Mamaya.
Ano tayo? Sabo-sabo kasi gusto mo eh. No?
Ewan ko sa inyo kung ano.
Kabal. Anong trip mo?
Pagkama, ng manok.
Ay, padala na tayo. Tapos na ako mag-withdraw. Yung mga kasama ko nag-withdraw. Dito na ako magpadala, mga repa. Padala tayo.
Pansin ka, di ka padala? Pascal?
Padala na ako.
Ha?
Ay, nasa Gcash ko na. Nagsasend na lang.
Oh, sarap. Ila pang aba mo basketball na niya. Ini laki niya. Ano sa 36 niya. Hindi mo balinan ah. Mabisinan, tataon. Chupay mangan. Tay, tay, tay. Diyan ni Nanay Ana. Ay, sarado. Wala na. Wala, sarado. Sarado. Bulaluan na lang tayo. Bulaluan. Ha? Diyan lang, tabi ng ano. Pag-asa. Eh, ganun talaga. Hindi lang naman tayo yung ano eh. Dahil taga Kinsos, oh, mga katrabaho natin lahat mga yan. Oy, bulaluan sa uko. Dahil pera. Gwapo rin ng NMAX, mare po. Eh, kabayan natin, oh. Si Lakay kasi. Si GR. Balak kumuha ng NMAX. Nakadilaw. Eh, siyempre, bago lang dito sa Taiwan, pwedeng pwede yan. Ano, mare po. Ganda rin, no? Ay, may manukan dito. Habang hinihintay namin yung bulalo. Ah, gutom na. May kumakanta kasi doon. Hindi tayo pwedeng mag-video doon. Yun, oh. Ayos to. Yung banda yun. Dati na yung bulalo. Bulalo. May buto. Ayos. Kaon. Yung malang. Yung picture mo, talaga, daw ipasa mo ito. <laughs> Sold, sold. Grocery, grocery.
Meron talaga utak mo dyan.
Ah,
Tayo pala ng cup.
ganda, oh. Ang Toyota Alphard. Mag-grocery muna kami. Nag-disco na dito sa grocery. Alam kami na, ina. <laughs> Ay, hindi oh. Ay, hindi oh. Good morning, Taiwan. Yun. Ay, wala. Sarado si Tapong. Sarado ba? Parang bukas naman. Morning, mga repa. Di natin. Atin nga. Ang taas namin magpadala kahapon. Kumain. Grocery. Uwi na. Sabay tulog magdamag. Hindi tayo pagkain natin. Naitsa tayo. Naitsa. Maliit lang. Tsaka, almusal breakfast natin, mga repa. Dog sandwich. Sarap kaya to. Kasi ito na lang. David. Ah. May nagpapa-shoutout pala. Nakalimutan ko na kung... Ewan ko lang kung tama to ah. De La Torre family ba? O De La Cruz? Pero ang alam ko De La Torre. Shoutout sa De La Torre family na nanonood. May kasama ako dito. May katrabaho tayo dito. Kinsus din. So, nanonood. Nag-update daw. Dahil sa vlog ko. Sa anak nila. Na isang Ilocano rin. So, shout out. Yun, shout out po. Thank you sa panonood. Tutusin, maraming dumating dito. Na dati daw nanonood sa akin at yun, nandito na rin sa Kinsus. So, shout out sa inyo.
Ayaw ata magbigay. Mamaya yan. Kwarto mo eh.
Master, dami yan ah. Oh. Bagong sahod oh. Ayos.
Bagong sahod. Dadaan lang, master.
<laughs> Dadaan lang, papadala agad.
Dadaan lang.
<laughs>
Bagong sapatos eh. Sayang, pinagduty lang, no?
At yun. Naglalaba na ako, mare. Maliligo na rin. Dahil yun, nakapasok na yung pang-umaga. Tatlo kong kakarto. So, yun. Si Master Jono, pang umaga na rin. Ako na lang mag-isa pang gabi. At solo ko na naman ang kwarto pag ganitong oras. So, yun nga, mga repa, tapos na naman ang sahod namin at Yun. Saglit lang ang pera. Pagkasahod, padala. Ngayon talaga. Yaw! Tamang lakad sa umaga. Ang lamig kasi, mga repa. Yun, nakasalubong ko yung nagpapabati. De La Torre family pala. Yun, shout out from Urdaneta. Shout out sa inyo. Diyan sa Urdaneta. At yun, mga repa, tamang lakad lang ako dito sa company namin. Ito yung company namin. Ay, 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 makakain na. Magda-dryer na lang ako. Bagong sahod. Tapos, sardinas ang ulam. Napakalupit. May kanin ako dito. Yung plan natin yan, mga repa. Bagoong. Kunti lang. Nope. So, marami. Tapos, siyempre, yo, sili. Kutsara tayo dito. Kutsarahin natin para hindi maano, masira. Then mix. Sauce. Kita nyo naman, mga repa. Bagong sahod. Sardinas, no? Makain din tayo ng sardinas. Konting suka. Datu Puti. Mix na natin yan. Ano pa? Lagay natin. Tama na yun. First bite natin.